What's up, idol? Welcome back sa VERCODEZ Channel. Samahan niyo po ang panuood at bigyan reaksyon ng mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na nagkalat dito sa internet. Let's go!
I feel good.
Kwentas na sana, nagising pa. Ha? Ba? Gold pa?
Oh my God! Wow!
Kwintas nga. Ah, gilip lang pala. <laughs>
Gunitin ang cellphone kay mosayaw ko. Ana pag kuan gunit kay kuan.
Ganda naman dyan.
Ana
Napaka, mukhang napaka-presko ano.
Ana
Ako, nangyari?
Na. Na.
Ah, baliktad pala yung cam niya. Lagot. Ay, patawa-tawa ka pa. Ikaw pala yung napagtripan. Nung dalaga pa, tingin mo sa akin ang ganda-ganda ko. Eh, mukha ng pera. Yung sabay mo nakuha sahod na.
Sir, namamalimos po.
thirteen month pay mo. Dami ah.
Oh, sa'yo na to. Tawagin mo pa yung mga kasamahan mo.
Hindi. Aba, dog lover din si kuya.
Hello?
<laughs>
Yun. Ito kayong ulam. Ay, walang ulam. Ano to? Graham? O. Ay, busina! Oh, ito, ito.
Ba't naman ganun yun?
Trending to sa TikTok.
Naman nun.
Ito, ito, ito. Ay!
Ano yan? Pako.
Pako! Saina! Ba't ang laman ng Graham eh? Busina, tapos lalagyan ng chocolate eh, Pako!
Bakit? Nagtanong ka ba?
Hindi!
Oh, yun naman pala eh. Susunod, magtatanong ka.
Ha?
Ano yung nguyain?
So yun nga, nagpunta kami ng Baguio.
Paano naghuyain?
Grabe, ang saya nga namin eh.
Talaga?
Eh kayo ng ex mo, ano yung pinakamasayang memories nyo?
Oh, kami, masaya kami doon.
Nasaktan na naman. <laughs> Asawa mong iba lagi ang nasa isip. Aba! Wala na, idol. Tinanggal na lahat. Ha? Nako, andyan yung asawa niya. Eh, sino yun? <laughs> Ay, iba.
Tita, makikita daw po si Madet. Oh.
Nakakatakot naman yung prank mo, idol. <laughs>
Ah, babe?
Yes, babe?
Matapang ka ba?
Oo naman.
Well, sige nga, gaano ka katapang?
Kaya kitang ipakilala sa asawa ko.
Aba, matapang nga. <laughs>
Madam, ba't tinatago niyo si Anthony? Tsaka si Maris?
Nasaan si Anthony?
Ha?
Ay, ayun, nasa likod. <laughs>
Ayaw niyo na sa kanila?
Ah.
Ayaw niyo na?
Lagot. Sa liblib kayo dumaan tapos ganito sinabi sa'yo ng driver.
Safe naman po tayo dito, sir. Diretso lang po yung tingin.
<laughs> Diretso lang yung tingin. Bakit? Ano bang meron sa gilid? Aba, kaya pa kayo malalasing yan. Ito. Ba?
Ang galing! Ang galing!
Ang galing naman.
Hindi totoo yan.
Galing gumiling.
Uy, uy, sana
Ganda ni ate ah.
Halo. Luyang mamoy, ma'am.
Eh, ba?
Ma'am, magklase ba ta, ma'am?
Tinanong mo pa.
Don't be afraid, you're going to heaven.
Eh, ganyan na yung sitwasyon.
Heaven na nga nang naong nga, ma'am. Sabi, sabi,
Hmm? Bakit? Hmm? Lumala. Bah! Grabe naman yun. Congratulations ha. Kuha siya ng iPhone. <laughs> Hinati din. Proper way to use signal light. Huh?
Ano yun? Naka-signal light sa kaliwa. Pero Siya.
sa kanan pumunta.
Ano yun? Nagaw-gaw mo kaya.
Kasi, delikado yun. Tips paano pasanurin si Missus Ah.
<laughs> Sumusunod yung pera eh. Ah, nahabol din. <laughs>
I want problems always.
Dahil pala sa pera. Kawawa naman.
Tilapia, girl!
Ay, hindi!
It's tilapia!
Tikoy.
Tikoy, ano yan? Huwag mo kausapin, ah.
Tikoy. Ah, tama, tilapia at saka koi.
Tilapia yan, di ba?
Tikoy.
Si Cheska, sabi ni Cheska, tikoy daw.
May bago na pala. Aba, magaling nga. Aba, may pagganon pa. Ang lupit ah. Hmm. Ay, di-deliver. Laka. Buti na lang nakita niya. Napigilan pa. Kalsuhan mo na.
No, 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 no.
<laughs> Mukhang may mali. Mukhang talagang tinutulak ni kuya. Para umabante. Itong isa naman pinipigilan niya. Lagot. Ah, sa kabila din. Ah. Gumalaw ulit. Hmm. Nagtagpo na sila. Eh, di pa rin. Hmm. Meron pa. Ayan, malapit na. Hmm. Ayan, nagkita na sila.